Good morning. Ayan, eto na naman tayo. Balik na naman tayo sa yung continuation ito nung kahapon. Ayan. Ito yung sabi ko, no, bakit ako nagpursige talaga na yung maging self-sufficient talaga. Na kahit nag-asawa ka na, nagkaroon ka ng sariling pamilya, nagkaroon ng sariling buhay, mga anak, ganyan, or anak, kasi isa lang naman ang anak ko, yun. Talagang inaral kong maging self-sufficient. Inaral kong maging marunong sa buhay, maging independent. Yung nakita ko yung kahalagahan dahil nga lumaki ako noon na nakita ko in general sa mga tao sa paligid ko, sa mga housewife na nanatiling nasa bahay lamang. Oo, hindi naman talaga biro ang maging housewife, pero kailangan mo talaga mag-sacrifice eh. Yes, ang pagiging housewife ay isa pa ring sakripisyo. Yes, isasakripisyo mo yung pagkakataon mo na makapagtrabaho, kumita ng sarili mong pera. So, you have to be yung multitasking talaga, yun. Mamimili ka talaga eh. Whether mag-stay home ka, alagaan mo yung mga anak mo. Pero, kailangan matuto kang magmasid. Tingnan mo yung sarili mo kung afford ba ng situation, afford ba ng asawa mo yung buhay, yung pamumuhay nyo kung halimbawa nasa bahay ka lang at titigil ka sa pagtatrabaho, titigil ka sa pagkita ng pera, aalagaan mo yung mga anak mo, tatanungin mo muna yung sarili mo, titingnan yung sitwasyon, yung titingnan mo yung sinasahod niya, titingnan mo lahat. Magiging observer ka, okay? So, yun ang natutunan ko. Make sure na tingnan mo kung afford ba ng asawa mo yung buhay mo, pamumuhay mo, yung pagtigil mo sa trabaho, yung pagkakaroon nyo ng mga anak, kung ilan ang mga anak nyo, kung magkano ang sinasahod niya, yung mga ganong pangyayari. So, nakita ko yun sa nanay ko na hindi niya talaga tiningnan ang sitwasyon. Imagine, kailangan mo talagang magkwenta eh. Kailangan mo mag-isip. Kailangan mo maging observer. Dahil nga sabi ko nga, ang nanay ko, ang naging way niya eh, sabi niya mag-asawa daw, 'di ba, para may bubuhay sa kanya. Which is, yun ang pangasawa naman niya, hindi naman mayaman. Kung mayaman, sure, why not? Kung mala Dolphy Quizon, 'di ba? Why not? Kaso hindi eh. So, ito nga, ang tawag dito, ang stepdad ko ay meron ding mga anak, dalang mga anak. Apat na mga anak. Okay lang siguro kung yung mga anak niya mga adult na nung time na yun, kaso hindi pa rin. So, apat mga, yung iba minor, yung iba is, merong ilan na adult na. Pero kahit adult na is mahirap pa rin kasi Pilipino yan eh. Yung mga yan is hindi sila, anong tawag dito, hindi kagaya sa mga American na pag nag-18 na, 21, bubukod na sila. Hindi ganito sa Philippines. Napakabibihira. So, yun. Ang nangyari is, merong may adult na rin, ilan yung mga adult.
So, may mga asawa at may mga anak na is sama-sama pa rin kami sa isang bahay. So, ang nangyari is parang yung nanay ko nagdala lang ng kaguluhan sa buhay namin. Parang ganun. So, ito kinukwento ko lang, okay, to relieve my, anong tawag dito, may, yung mga sama ng loob ko sa buhay, ganyan. Para naman maghilom ako sa mga nangyari, okay? Unti-unting hinihilom ko yung sarili ko. Anyway, ito na nga. Apat ang mga anak niya ng stepdad ko. Tapos ang nanay ko is meron ding apat na anak. So total of 8 na agad kami. 8 plus them, 10 na agad kami. Plus yung mga anak ng stepdad ko, yung iba is may mga asawa na nga. Tapos may mga pamilya na din, may mga anak na. Is nung time na yun is sama-sama pa rin kami sa isang bahay. Kaya nung bata pa ako, sabi ko sa sarili ko, dahil nga bata pa ako, bawal akong mangatwiran kasi nga bata ka pa eh. Hindi ka pwedeng sumagot-sagot sa magulang mo kasi masama daw ang sumagot, masama daw ang mangatwiran. Yun. Which is, sa totoo lang, hindi masama ang mangatwiran, lalo na kung alam mong tama ka. So, wala akong karapatan na manghimasok sa desisyon ng nanay ko dahil nga bata pa lang ako noon. Ako'y nasa elementary pa lang. Grade 1 na ako, kasama ko na sila, yung bagong pamilya ng nanay ko. Yun. And then, yun na nga, ang nanay ko is hindi pa nasiyahan, hindi pa nakontento sa mga paghihirap na nangyayari sa buhay niya. Gumawa na naman siya ng mga anak, eh, nagkaroon sila ng limang mga anak. So, kaya sinasabi ko na life is a choice. Nabubuhay tayo dahil sa mga desisyon na pinili natin sa buhay. So, yun nga, pinili ng nanay ko sa buhay. Nag-anak siya ng limang mga anak dahil daw nga ayaw ng stepdad ko na gumamit siya ng protection or ng contraceptive. Kasi daw, masama daw yun sa katawan, sabi ganun. Yes, I admit, yung iba merong mga side effect, pero napakadami ng options para hindi ka magbuntis, hindi lang pills. Kung hindi magkaigi ang pills, may mga ibang options na pwedeng subukan. And pwede naman na i-encourage niya yung asawa niya na magpa-vasectomy kasi sobrang dami na ng mga anak nila. But hindi nangyari. Hindi naging matatag ang nanay ko pagdating sa ganun. So maraming mga desisyon ng nanay ko sa buhay na hindi niya pinangatawanan at hindi niya pinanindigan at hindi siya naging matatag. Yun. And yun nga, sabi ko sa sarili ko, hindi ko gagawin yung ginawa ng nanay ko. Ayokong gawin yung mga wrong decisions niya in life, you know. Hindi ko gagayahin na, alam mo yun, sabi ko sa sarili ko, magtatrabaho ako at magsisikap ako at magkakaroon ako ng sarili kong pera.
Or pwede rin na tumulong ako sa asawa para hindi mahirapan ang asawa, ganyan. And hindi ako magpaparami ng maraming anak kung sa kabila ng kahirapan ng buhay ay hindi ko nga mapakain yung sarili ko, mag-aanak pa ako. So, pati anak ko ay magugutom din pag ganun. So, ayoko ng ganun. Inisip ko, naging observer talaga ako nung bata pa ako. Madalas akong tumitingin sa kanila, pinagmamasdan ko sila, tinitingnan ko kung ano yung mga ginagawa nila, kung bakit nagkakamali sila sa buhay, kung bakit hindi sila nagkakaigi sa mga buhay nila. And nakikita ko yung maling mga ginagawa nila. And nakikita ko rin yung solusyon. Yun. Anyways, growing up, yan na, lumalaki na ako. Naging parang grade 4, grade 5, ganyan. Yan, nagkakaroon na ako ng kaisipan na talagang nakikita ko ang maraming mga maling desisyon ng nanay ko sa buhay. Parang natalo siya ng buhay. Sa ginagawa niya, parang siya pa yung nagkaroon may ganang ma-stress sa buhay. Yes, nakaka-stress talaga ang ganong buhay, girl. Pinili mo yan eh. Pinili mo na magkaroon ng magulong buhay. Pinili mo na magkaroon ng malaking pamilya. Pinili mo magkaroon ng super, yung parang nag-multiply ka ng maraming problema sa buhay. Minultiply niya talaga dahil sabi ko nga, apat lang kami noon ng mga anak niya, nag times 2 pa. So kaya, more than times 2 pa nga kasi 9 nga eh, di ba? Yun. Sabi ko, bakit ganun? Di ba? Sabi ko noon sa sarili ko, di ba kapag mahirap ang buhay, anong gagawin mo para hindi ka mahirapan? Una, maliliit pa yung mga anak mo sa una. Sana, kung ako in her position, sabi ko, sarili ko noon, pag tinatanong ko yung sarili ko, sabi ko, kung anong gagawin ko sa sarili ko, hindi na ako mag-aasawa kasi apat na yung mga anak ko eh. Kung mag-asawa man ako, hindi na rin ako mag-aanak kasi apat na nga yung mga anak ko, mag-aanak pa ba ako? Yun. Siguro magtatrabaho na lang ako at kikita ng pera, gagawa ng pagkikita ng pera at ipag-iipon, ganyan. Or, ang daming options eh, na pwede kong gawin na sabi ko sa sarili ko yun ang gagawin ko. Yung mga anak ko, dahil nga maliliit pa sila noon, kung ako ha, sa kanyang posisyon. Sabi ko, kung maliliit pa ang mga anak ko na ganyan, kasi nga namatay yung tatay ko is, ako ay nasa tiyan pa lang ng nanay ko. Tapos, yung mga kapatid ko naman, kasi nga 2 years apart kami, bawat isa sa amin. Yan. So, hindi ko alam kung ilang taon nang namatay. Well, wait, wait, wait. Dahil nga nasa tiyan pa lang ako, 'di ba? So, ate ko noon, natatandaan ko is nasa elementary nung time na yun.
Eh, hindi ko na nga nagisnan yung tatay ko, 'di ba? So, nasa elementary. So, parang siya ay grade 4, grade 5, I think, yung ate ko. So, and matalino ang ate ko kahit nung ganong time na yun na gano'n na siyang edad. Mature yung isip ng ate ko. So, sa isip ko, dapat gano'n ang ginawa ng nanay ko. Ang ginawa niya, hindi na siya nag-asawa, nagtrabaho na lang siya. Tapos, itinaguyod niya kami. Ate ko naman, maaasahan na sa pag-aalaga sa amin. And medyo may isip na rin kaming mga anak, hindi na kami ganun kahirap alagaan. So, dapat ganun ang ginawa niya. Nagtulong-tulong kami, nagtulungan kaming lima, kumbaga, para makapagtapos ng pag-aaral at maitaguyod ang buhay. Pero hindi yun ang ginawa ng nanay ko, which is ang nagawa niyang solusyon is mag-asawa. Sabi ko, mali, hindi ko gagawin yan. Ako, magtatrabaho ako at mag-iipon, itataguyod ko ang sarili kong buhay at sarili kong, yung mga anak ko. Kasi ayokong idepende ang buhay ko sa ibang tao pagdating sa pera lalo na. So sabi ko, hindi ako didepende lalo na sa lalaki pagdating sa pera. Kaya sabi ko, hindi yun ang solusyon ang dumepende ka sa lalaki. Ang solusyon is ang tulungan mo ang sarili mo para maiangat mo yung sarili mo, magkaroon ka ng magandang buhay, magkaroon ka ng sariling pera, mag-ipon, magtrabaho. Gugulin mo yung mga panahon mo habang bata ka sa pagtatrabaho at pag-iipon. Hindi dahil sa paghahanap ng lalaki na makakatulong sa iyo. Yun. Mali yun. So, yun ang ginawa niya na nakita ko nga. So, sabi ko sa nanay ko na every 2 years nga ay buntis nung time na yun. Sabi ko, "Nay," elementary ako nung natatandaan ko. Sabi ko, "Nay, tama na, tama na, huwag ka nang magbuntis. Marami namang paraan para hindi ka magbuntis. Hindi ka ba naaawa sa sitwasyon namin? Hindi ka ba naaawa sa sitwasyon nyo? Hindi ka ba nahihirapan sa sitwasyon nyo namin? Halos hindi na nga kami makakain eh. Halos hindi na nga tayo makakain. Mag-aanak ka pa ba? Huwag ka nang mag-anak, tama na." Sabi ko sa kanyang ganun, kasi nahihirapan na din naman kami. Kita mo nga, kailangan pa namin tumigil sa pag-aaral, yung ilan sa mga kapatid ko, kailangan tumigil sa pag-aaral kasi hindi muna kayang mapag-aral kami. Kasi nga, marami na kami. Hindi ba dapat ay itigil mo na ang pagbubuntis mo? Sabi ko sa kanyang ganun. So, yun, kasi sabi ko, ang hirap-hirap ng sitwasyon. Alam mo, nagalit pa sa akin ang nanay ko, tandang-tanda ko yun. Sinampal niya ako. Halos dumugo yung labi ko noon. Sabi niya sa akin, "Ah, ganun, sige. Lumayas ka na dito," sabi niya ganun. Ako pang pinalalayas niya. Sabi niya ganun, "Umalis ka na kasi ang talas ng tabil ng dila mo," sabi niya ganun. So, anyways, yun nga. Yun ang natutunan ko sa buhay. Na maging marunong ka sa buhay, maging madiskarte ka, maging, yung magtrabaho ka, mag-ipon, magtabi. And then yung anak mo, responsibilidad mo yan, pag-aralin mo yung mga anak mo, yun, pagtapusin mo sila ng pag-aaral dahil responsibilidad mo yan, hindi responsibilidad ng iba. Yun.
Pilitin mong igapang yung mga anak mo para mabigyan sila ng magandang edukasyon sa buhay, para makalaban sila sa buhay. Kung ayaw mo na ganun ang gawin mo sa mga anak mo, huwag kang mag-anak. Problem solved, you know. Yun ang masasabi ko. Kung nahihirapan ka sa malaking responsibilidad, ang solusyon is huwag kang mag-anak. Yun. Pero hindi nila maisip yun. But anyways, andito na tayo sa mundong ito, kaya harapin na lang, 'di ba? So anyways, yun na nga. Papasok na ako. Bye!